Okay, let's go. Pasilip sa 2026. Pasilip po sa 2026, uulitin ko kasi meron mga nagtatanong, ano? Pasilip sa 2026? Bakit parang hindi ka makapaniwala? Pasilip po sa 2026, okay? I know maaga, may mga mabasa ko sa comment section, ang aga mo naman mag-upload. Bakit may pasilip-pasilip ka pa sa 2026? Honestly, my dear Libra, wala sa plano ko talaga ito. Oo, wala talaga sa plano ko ito. Napasubo lang talaga ako dun sa nag-message sa akin last year. Okay? Last year, mayroon nag-message sa akin, nagtatanong if mag-a-upload ba ako ng reading for 2025. Okay? So, mga around November yata yun, katapusan ng November or mga around October. Hindi ko na kasi mahanap yung conversation namin eh. Mga ganon, okay. Nag-message, nagtatanong if pwede daw ako mag-reading para sa parating na 2025. Eh, ang problema, masyado ng ano yung oras. Masyado na siyang, alam mo yun, hindi ko na magagawa ng paraan yung 12 zodiac sign kasi may naka-line up na na first 15 days of December eh. Kung di ako nagkakamali, yun yung naka-line up eh, first 15 days of December, tapos ipapatong mo doon yung prediction for 2025, hindi kakayanin. No, ayoko naman mag-upload ng prediction for 2025 or tarot card reading for 2025 ng January na. Okay? So, anong nangyari? Sinabi ko sa kanya na huwag ka mag-alala, sa 2026 meron na. Oh, yun ang pagkakasabi ko. Sa 2026 meron na. So, napag-usapan na gagawin ko to ngayong kalagitnaan ng taon ng 2025, which is June and then July. Okay, kung hindi June, July. Pero nag-decide ako na, sige, umpisa na natin ngayong June para kung sakasakali man na hindi ko makayang i-reading lahat sa June, eh pwede pang mag-reading ng July, okay? Para hindi ako yung parang natatambakan ng trabaho at hindi ako parang nagmamadali or parang merong hinahabol, okay? So, yun yung kwento, okay? Para meron lang kayong konting ano, meron lang kayong konting story, okay, kung bakit tayo nag-a-upload, okay? So, my dear, eto na ang pasilip mo sa iyong 2026. Bago tayo magpatuloy, of course, kwekwentuhan kita ulit. <laughs> Joke lang. Reminder na tayo. Ano to? Buong reading? Puro kwento na lang. Okay. So, reminder tayo, my dear, na ang gagawin natin ngayon is gabay. Okay? Gabay mo ito, pasilip sa 2026. I will be still uploading monthly reading next year, okay? So ito isisilipin lamang natin, my dear, kung ano yung mga posibleng mangyari sa susunod na taon, okay? And if just in case, my dear, ha, if just in case meron ako masabi na hindi mo gusto, pangit sa iyong pandinig, sana maging daan yon para lalo pang tumibay at umigting ang pananalig mo at pagkapit mo sa ating buong Maykapal. Okay? Sana maging daan yun para maging mas close pa kayo lalo. Okay? So, let's go, my dear. Let's go. My dear Libra, kukuha na ako ng 12 cards, my dear, representation of 12 months and representation of 12 zodiac sign. Libra. Okay? Tingnan natin. Let's go na tayo. May gusto pa sana akong sabihin pero wag na lang. Haba na to. Baka sabihin mo, eh, puro na lang siya daldal, puro na siya kwento. Ang tagal-tagal ng reading. Puro na siya kwento. Maglalaba pa ako, magluluto pa ako, magsasaing pa ako. Ang tagal-tagal ng intro. Okay. So, ilan na to? 2, 4, 6. Okay. I-ano na lang natin yan. Okay. Pakiramdaman natin yung cards. Okay. Meron ako nakukuha ditong, ayan, dalawa. Sa ilalim. Teka. Okay. Itong dalawa din daw. Okay, so let's go na tayo. Kung mapapansin mo, my dear, hindi ko siya hinarap kaagad. Hindi ko siya hinarap kaagad kasi nga, lately ko lang napansin or lately ko lang nalaman na sensitive pala ako masyado sa mga energy. Kaya pala ganun. May mga times na hindi ko mapaliwanag kung ano yung aking nararamdaman because I am so sensitive pala sa mga energy ng mga bagay-bagay. So anyway, let's go na tayo. Gusto mo na bang makita ang iyong 2026? Are you ready? Okay. Hinga muna ng malalim. Okay, inhale. Of course, exhale. Baka mag-violet ka. Okay? So let's go, my dear. We have here the energy of the Four of Cups. And we have here the World card. Okay, very nice. Sobra, my dear. Okay, very nice tong energy na to. I love the energy. Kasi kung makikita mo dito si Four of Cups, this is energy of pagiging stuck. Okay? Posibleng you're stuck in a situation. Pero ang pinakamalakas na energy dito, my dear, is stuck emotion. Okay? Emotion na parang hindi mo makontrol, hindi mawala-wala. Sa energy ng World card, sinasabi dito, my dear, na makakaalis ka na dyan. Okay? Sa kung ano man yung emotional na dala-dala mo or sabihin natin situation na meron ka, makakaalis ka na dyan. Ibig sabihin, magko-close na siya, my dear, sa 2026. Anong araw, anong buwan, walang eksaktong buwan, walang eksaktong araw. Basta, my dear, 2026, makaka-move on ka na, makaka-move out ka na, and there is a tendency, my dear, na makaalis ka na rin sa situation na meron ka. Okay? Next card over here is the Magician. And the Wheel of Fortune. Wow! Ang ganda!
My dear, this is more on creation. Ang ganda. Grabe yung energy na nasasagap ko. You're building things, my dear. Okay, posibleng you're building physical, yung parang bahay, business. You're building something, my dear, next year. Okay, mag-i-start. Nakukuha ko dito. Nag-i-start ang pag-uumpisa ng paggawa ng something, something big, my dear. Posibleng negosyo, bahay, posibleng career mo rin, my dear, nag-i-start next year, okay? So, tama nga yung nare-receive ko kanina na energy that you are getting out from a certain situation. Nagmo-move out ka. Super nice, my dear. So, super, super nice, okay? Meron ako nakukuha dito sa dalawang combination na to na something na binibuild, okay? Something na binubuo. Parang bahay or parang negosyo, parang or kaya career. Basta may binubuo ka dito, my dear. Meron kang ginagawa. Napakaganda ng energy, napaka-positive. Okay, very, very nice. Makakaalis ka na sa isang sitwasyon, mag-e-end na yung kung ano man yan, na kung meron man pain sa heart mo, kung meron man mga blockages, mag-e-end na yan, my dear, and then mag-i-start na yung journey. May bubuuhin ka dito, my dear, napakaganda nung binubuo mo. Kung bahay to, napakagandang bahay, my dear. Kung negosyo, wow, very nice na business, okay. Sobrang ganda nung business, sobrang ganda nung flow, very positive yung aura, very positive yung energy. Kung career din, my dear, ganda din nung career, okay, very nice, okay. So, next card natin is the energy of the Six of Swords, okay. And the Empress, okay. So, meron pang mga konting ano to, my dear, ha? Meron pang mga konting pahabol sa kung ano man yung nangyari sa'yo, posible ngayong taon na to ng 2025, okay? Meron pang mga konting pahabol eh, okay? Kasi ang nakukuha ko dito, my dear, is you are, parang you are processing yung situation, okay? Ang pinakamaganda dito, maganda tong card na to, yung growth. Okay, yung growth, yung dahan-dahan mong ina-accept, my dear, yung pangyayari sa buhay mo, okay? So, parang ang nakukuha ko dito, my dear, okay? Wait a minute lang. Parang siyang nakakaiyak, my dear, yung eksena. Kasi, parang ang nakukuha ko dito is, you are finally realizing na, kaya pala, Ama, kaya pala, parang you are talking to the creator of heaven and earth, na parang, kaya mo pala sa akin ibinigay to, kaya mo pala pinaranas sa akin to, kaya mo pala ako pinadaan dito sa madilim na daan kasi sa bandang dulo, ito pala yung premyo, ito pala yung reward. Okay, yun ang nakukuha ko dito. Yung para bang dahan-dahan mong nare-realize, my dear, kung bakit ka idinaan doon sa ganun na sitwasyon. Very, very nice. As in, sobrang ganda. Itong 6 cards na nasa table natin, my dear, parang mixed emotion siya, my dear, na nakukuha ko dito, na parang you are not expecting na itong blessing na ito ay mangyayari sa'yo, na magkakaroon ka ng ganito kaganda and ganito kagaling, ganito kaganda and ganito ka, wow, as in, like, Yung energy niya is more on nakaka-overwhelm, as in, my dear. Tingnan mo, you have here the World card, you have here the Magician, you have here the Major Arcana to ha. Major Arcana to, my dear. The Wheel of Fortune and the Empress. Itong mga cards na to, my dear, is energy of growth, energy of transformation. Itong mga cards na to. So, expected mo, my dear, ngayon 2026, your life will change dramatically. Okay? Dramatically talaga, my dear, kasi nakakaiyak. Kasi hindi mo to inaakala, hindi mo to ini-expect na sa kabila ng pagtitiis mo at pagsasakripisyo mo, my dear, dun sa mga pinagdaanan mo, hindi lang nitong 2025, pati pa siguro ng mga nakaraang taon, eto pala yung kapalit nun, my dear. Eto pala yung sukli, okay? Kung makikita mo naman dito, my dear, sa dalawang supporting na card, we have here the Four of Cups and the Six of Swords. Eto na yun, my dear. Ito kasi stuck na energy to eh. Kaya ko lang naman nasabi, my dear, na aalis ka na sa stuck na situation or stuck na energy kasi nga ang partner niya is the World card. Okay? Pero kung i-compare, ipa-partner mo naman siya dito, ganun din, 'di ba? Six of Swords is moving forward na energy. Okay? Slowly but surely na energy yan. So, hinimay ko na, my dear Libra. Okay? Hinimay ko na yung posibleng mangyari sa'yo. Napakaganda. Unbelievable talaga ito. Okay, next is the Seven of Wands. Yun lang. And the Nine of Pentacles, my dear. Ito ka, oh, Nine of Pentacles, oh. Daming pera yan si Nine of Pentacles, my dear. Nabubuhay yan si Nine of Pentacles sa masaganang buhay. Makikita mo, ang dami niyang pera, ang ganda na niyang kanyang kasuotan dyan. Okay. Pero tingnan mo yung Seven of Wands. So there's a tendency, my dear, na meron mga energy na ayaw kanilang makitang ganito. Okay? Ayaw kanilang makita na I can feel a warning over here, my dear. Ang daming pumapasok na warning. My dear, try to be simple next year. Okay? Try to be simple. Iwasan mong magpakagarbo masyado. Okay? Kasi nararamdaman ko na merong mga tao na hindi mo lang mapahiram, hindi mo lang mapautang. Hindi naman kasi ibig sabihin, my dear, na parang meron kang mga pinapagawa or meron kang normal na ano to eh, normal na scenario to eh, alam ko to eh. Yung typical na meron kang pinapagawa sa lalapit sa'yo, Libra, pautang naman. Ay, yung akala ba nila yung porkit meron kang pinapagawa or meron kang pinapaayos or nakikita nila na maganda ang kasuotan mo or napakarami mong pera, yung nagkakaroon sila kaagad ng conclusion na ay maraming pera to, na handang gawin ni Libra na bawasan yung pampagawa niya ng kahit 2,000 lang or ng 5,000 lang para ipautang sa akin. Hindi nila alam na parang you are just, 'di ba? You are just compressing yung meron ka rin, meron ka din. Hindi porket, my dear, na ano eh, teka lang ha.
Maganda yung reading mo over here. Baka sabihin mo, nagko-kontra yung reading niya. Maganda yung reading mo over here. You're building something, you're starting on something. Pero my dear, alam naman natin na hindi pare-parehas ang season ng araw sa isang taon. Okay. So, dito, maganda yung energy mo. Pero hindi natin kontrolado kung ano yung nangyayari sa labas. 'Di ba? Energy mo to eh. Okay, energy mo to. Kumbaga sa nagmamaneho, maingat ka magmaneho, pero kung yung kasunuran mo na nagda-drive ay kaskasero, nasagi yung sasakyan mo, 'di ba? Wala ka magagawa. Kaskasero eh. So yun ang sinasabi ko dito, yung energy mo is good, you're building on something, you're starting on something. Pero dito, my dear, I can feel na parang meron mga tao na hindi natutuwa na nagkakaroon ka ng ganito, na nangyayari sa iyo to. So ang nakukuha ko dito na message is, try to be simple next year. Huwag ka masyadong mag-show off na marami kang pera or something, okay? Or parang iparamdam mo sa mga tao na kaya mong bilhin to, kayo hindi nyo kayang bilhin to. Kasi baka lalong uminit, my dear. Okay? Baka lalong uminit, baka lalo silang mag-init. Okay, yun na nakukuha ko dito. Sana walang lumabas sa death card. I don't like the energy nitong side na to, okay? Sana walang lumabas sa death card, my dear. Okay, next card natin over here is the Five of Swords and the energy of the Temperance. Okay, control din, my dear, your emotion, yung control din kung paano ka makipag-usap, okay? Yun ang nakukuha ko over here. Control mo yung iyong emosyon, huwag kang magpadalos-dalos, okay, sa mga sasabihin mo. This is not the time din, my dear, to make promises sa mga tao sa paligid mo na, ay, huwag ka mag-alala, sagot ko yan, gagawin ko yan, wag. Huwag mong gagawin yun. Don't make promises. Mag-ingat ka sa mga bibitawan mo na salita ngayong taon na ito, my dear. Balance your emotion, okay? So, yun ang nakukuha ko dyan. Temperance and the Five of Swords. We have here the energy of the Nine of Cups and the Ten of Swords. Okay. Wala ngang death card, pero Ten of Swords naman yung lumabas. Okay. So, sasabihin ko pa rin, my dear, ha. May mga tao na, paano ko ba sasabihin to? My dear, merong mga tao na hindi magdadalawang isip na gumawa ng hindi maganda sa'yo. Okay? Yun ganun dun na lang, okay? Nang dahil sa inggit, nang dahil sa hindi sila masaya sa kung ano yung meron ka. Kaya mag-ingat ka, my dear, dito. Yun ang sasabihin ko. Walang death card na lumabas, okay? Pero meron kang Ten of Swords, okay? And kung pakititigan po yung Ten of Swords, pakititigan po. Okay? So, bahala ka na mag-interpret niyan, okay? Basta yun sa akin lang, winarningan kita. Sabi ko nga, use this as a guidance, my dear, para sa next year. Huwag kang masyadong mag-flex next year. Okay? Don't flex. Try to remain simple as much as possible, my dear. Kasi nakukuha ko dito na meron talagang mga tao, my dear, na hindi masaya sa kung ano yung nangyayari. But so far, yung overall energy mo maganda, my dear. You're building something. Posibleng you're building a house, you're building a business, you're building a career. Nakakaalis ka dun sa isang sitwasyon na posibleng hindi mo akalain na maaalisan mo. Ganon din, my dear, sa mga heartbreak, sa mga galit, emotional damage, or kung ano man yan, my dear, na dala-dala mo. Nakakaalis ka na dyan, my dear, dahan-dahan. And at the same time, you are so thankful and you are so surprised, my dear, sa ating buong Maykapal because you are not expecting this, na ito pala yung reward ng pagtitiis mo ng ilang taon, okay? And ito pala yung reason kung bakit pinadaan ka niya dun sa ganun na klase ng sitwasyon. Dito sa baba, my dear, lalo dito sa energy ng Seven of Wands, kung makikita mo to, ayaw nila nakikita ka na Nine of Pentacles. Ayaw ka nila. Ayaw nila nakikita kang ganyan, na magarbo, maganda yung damit mo, ganyan, na marami kang pera. Okay, dito naman, my dear, be careful ka sa mga sasabihin mo. Don't make any promises ngayong taon na to. Please, iwasan mo mangako, iwasan mo gumawa ng promises, okay? At saka yung bugso ng emosyon mo, my dear, magdahan-dahan ka, okay? Dito naman sa card na to, my dear, posibleng for some of you, sa energy ng Nine of Cups, you are expecting this or alam na ninyo to na merong mga energy sa paligid ninyo. Pero this is also a sign, my dear, na yung mga pinapangarap mo, yung mga manifestation mo ay parating because this is a nine of Cups, okay? This is the Nine of Cups. So, parating to na mga blessing. Yun nga lang, my dear, kung i-combine mo na naman tong dalawang card na to, hindi na naman maganda. Kung makikita mo, this is the Nine of Cups, this is the Nine of Pentacles, my dear. So, 9, tapos yung mga partner niya talaga is mabibigat, the Ten of Swords and the Seven of Wands. Ayan o, meron talaga ako nakukuha dito, my dear, na ayaw ka talaga maging successful, okay? Just be careful na rin. Baka dito, my dear, kaya kasi nasabihin na be careful sa pagbibitaw ng salita or pagsasabi ng mga kung ano-ano. Yung mga nangyayari sa'yo, my dear, wag mo nang i-expose kung tumama ka man ng loto or ganito. Kung ano yung nangyari sa'yo, my dear, ngayong taon na to, please be quiet. Learn how to keep secret, my dear. Wag kang maingay. Hayaan mo ang ibang tao na, kunyari may nakagawa ng, basta hindi ka lang involved, okay? Kunyari nakagawa siya ng, basta iwasan mo makisawsaw din, my dear, sa problema ng ibang mga tao, lalo na kung hindi ka naman involved, hindi naman involved yung pamilya mo. Iwasan mo makisawsaw, iwasan mo magbigay ng mga open comments kasi magaling ka dyan eh. Magaling ka magbigay ng mga open comments na ganito, ganyan, ganun. Iwasan mo, my dear, kasi madali silang matitrigger sa'yo, my dear. Papakiramdam nila maski na nag-a-advise ka lang, maski na nagpapayo ka lang, maski na concern ka lang, pakiramdam nila pinanghihimasukan mo yung buhay nila, nagmamagaling ka, you're acting na parang perfect ang buhay mo kasi ganito, ganyan, ganyan. My dear, yung utak ng tao, yung utak ng ibang tao, my dear, makikitid yan. Yung utak ng ibang tao sadyang makikitid yan. So, hindi natin talaga maano yan, okay? Hindi natin talaga makokontrol yan. But so far, my dear, congratulations for this dramatic change na mangyayari sa iyo ngayon 2026. I love your reading so much. Just be careful na lang sa mga tao sa paligid mo. Normal to, my dear. Meron talaga mga tao na hindi talaga magiging masaya sa success ng ibang tao. And protect yourself. Protektahan mo ang sarili mo, my dear, from people na kayang-kayang gumawa ng hindi maganda sa'yo, my dear, okay? Protect yourself. Uulitin ko, protect yourself from people na kayang-kayang gumawa ng hindi maganda sa'yo. Ayoko na magdagdag ng iba pa mga words kasi baka meron akong pangit na hindi masabi dito, my dear. So, yun lang. Protect yourself from people na kayang-kayang gumawa ng hindi maganda laban sa'yo, okay? So, my dear, ito ang pasilip sa iyong 2026. Gamitin mo to bilang gabay. And if just in case, my dear, meron akong nasabi na hindi mo gusto, hindi maganda sa iyong pandinig, gamitin mo yun, my dear, na daan para lalo pang tumibay at umigting ang iyong pananalig sa ating buong Maykapal. You can actually pray sa ating buong Maykapal na protektahan ka sa mga taong ganito, or else you can actually pray na, 'di ba, wag na mangyari sa iyo to, or gabayan ka, ipakita sa iyo kung sino tong mga tao na to na, 'di ba, talagang merong dark na energy sa kanilang mga katawan. Okay? So, my dear Libra, ito ang iyong pasilip sa ating parating na 2026. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo to, especially kung napadaan ka lang, don't forget to subscribe. Pag-click, my dear, ang notification bell para ma-update ka sa aking mga upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye. Thank you, my dear. Salamat po.